Uh, isang mapagpalang gabi po sa lahat. Ang babasahin ko po ay manggagaling sa Genesis chapter eleven verses one to four. Sa simula, iisa ang wika at magkakapareho ang mga salitang ginagamit ng lahat ng tao sa daigdig. Sa kanilang pagpapalipat-lipat sa silangan, nakarating sila sa isang kapatagan sa Shinar at doon na nanirahan. Nagkaisa silang gumawa ng maraming tisa at lutuin itong mabuti para tumibay. Tisa ang ginamit nilang bato at alkitran ang kanilang semento. Ang sabi nila, halikayo at magtayo tayo ng isang lungsod na may toreng aabot sa langit upang maging tanyag tayo at huwag nang magkawatak-watak sa daigdig. So, yun nung simula, isang salita o lengguwahe lang talaga ang ginagamit ng tao sa daigdig. Yun ay ang salitang Hebrew. Pero nung makarating sila sa kapatagan ng Shinar at nanirahan doon, nagkaisa silang gumawa ng kagamitan para makagawa sila ng isang tore na aabot daw sa langit upang sila daw ay maging tanyag at di na magkawatak-watak. Pero hindi kinatuwa ng Lord yung ginawa nila na yon, kaya bumaba si Lord at pinag-iba-iba ang salita ng bawat taong naroon. At dahil hindi nga po sila magkaintindihan, napahinto po ang pagtatayo nila ng tore. Kaya simula nun, ang lungsod na tinatayo nila nun ay tinawag na Babel, na ang ibig sabihin sa salitang Hebrew ay kaguluhan. Mula nun, nagkahiwa-hiwalay yung mga tao at tumira sa iba't ibang bansa at tuloy pa din ang at tuloy pa din ang paggawa ng mga kasalanan at kasamaan hanggang sa henerasyon natin ngayon. Hanggang sa henerasyon natin ngayon. Dahil tayo nga ay nanggaling din sa lahi ng mga anak ni Noe. Yun lamang po. Glory to God and God bless po. Salamat.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang ipinagkaloob po sa akin ng Panginoon na ibaba po ngayong araw ay ang Genesis uh, eleven, five to nine. At ang nakasaad po dyan ay, bumaba si Yahweh upang tignan ang lungsod at ang toreng itinayo ng mga tao. Sinabi niya, ngayon ay nagkakaisa silang lahat at iisa ang kanilang wika. Pasimula pa lamang ito ng mga binabalak nilang gawin. Hindi magtatagal at gagawin nila ang anumang kanilang magustuhan. Ang mabuti, bumaba tayo at guluhin ang kanilang wika upang hindi sila magkaintindihan. At ginawa ni Yahweh na ang mga tao ay magkawatak-watak sa buong daigdig, kaya naitigil ang pagtayo ng lungsod. Babel. Babel ang itinawag nila sa lungsod na iyon sapagkat doon ginulo ni Yahweh ang wika ng mga tao at mula roon nagkawatak-watak ang mga tao sa buong daigdig dahil sa ginawa ni Yahweh. Ang mabuting balita po ng ating Panginoon. Ano, uh, actually this is very, very rebuking po ano na uh, <clears throat> isa sa mga salita ng Panginoon dahil Ang sabi po dyan, <clears throat> bumaba po si Yahweh, so nag-effort pa po siya, no, para tignan yung ginawa ng mga tao. Although, alam niya na kung ano yung plano ng mga tao, which is mag- mas maging mas mataas pa po kay Yahweh o sa ating Panginoon. Pero sa totoo po, wala naman, wala namang makakaangat, ano, or wala namang makakaabot sa uh, kinalalagyan ng Panginoon ngayon. Dahil ang Panginoon lamang po natin ang hindi nagkakasala at marapat po ano, na siya po yung nasa tuktok dahil siya po ang ating uh, Diyos at uh, karapat dapat po siyang sambahin dahil po sa lahat ng ipinagkaloob niya sa atin. At ayun po, so sabi gusto nila maging tanyag at higitan ng Panginoon. Kaya bumaba si Yahweh upang tignan ang lungsod at ang tinayo nilang tore. Kaya pinigilan niya ang plano. So ang Lord po, pag alam na po niya na hindi maganda ano yung kahantungan natin o yung mga plano po natin, pinipigilan niya po yun kasi ayaw niya po tayong magkasala. So grabe pong pagkakasala yung plinano ng mga tao na masigitan pa ano yung Panginoon. Hindi lang pantayan eh, talagang mas gusto nila na mas maging tanyag, na maging tanyag. Eh, pagka, sa bagay po, kung nasa mundo po talaga, yun naman yung ibang ini-aim ng ibang tao, ano, na maging kilala, mas kilala. Pero kapag tayo po ay Kristiyano na, alam na po natin yung mga do's and don'ts. So, hindi na po natin ini-aim yung world, hindi na po natin ini-aim yung kasikatan, kundi ang ini-aim na lang po natin ay ang uh, kahit makaabot man lang sa laylayan ng, laylayan ng damit ng Panginoon. So, bumaba po siya, pinigilan niya po yung plano ng mga tao sa pamamagitan ng paggulo ng kanilang mga wika. Kaya po pala merong mga nag-i-English, merong mga Espanyol, merong mga iba't ibang uh, lengguwahe na po. Nagmula po pala yun sa, dahil sa pagkakasala rin po ng mga tao. Ano. Pagtas niya pong guluhin, uh, actually ginulo niya po yung mga wika para hindi na magkaintindihan, para hindi na po mag-connive ang mga tao. Ano. Kasi actually maganda rin po yun, uh, in one way maganda rin po na nagko-connive yung mga tao kung para po sa ikabubuti. Pero in this part po, nag-connive sila para po ano, sa masamang adhikain na maging tanyag. Ano, kaya ang Panginoon to the rescue, actually to the rescue pa ang Panginoon dito dahil pinagwatak-watak niya po yung mga salita ng mga tao para ma-stop yung uh, kasalanan na gagawin nila. At simula po nun, ano, uh, nag, na, hindi na po nagkaintindihan yung mga tao. So, hindi na po natuloy yung binabalak nila. At wala pong masigit pa kay Jesus. At ang sino man pong magbalak ng hindi, uh, ng hindi maganda ay hindi po nagtatagumpay. Kaya nga tayo po, ano, bilang mga tao, dapat mas mag- maging mapagkumbaba pa po. Kung kaya po nga natin na talaga magpatira pa sa Panginoon kasi deserve niya po yun sa lahat po ng binigay niya sa atin, sa lahat na ipinagkakaloob sa buhay po na meron tayo, deserve po ng Panginoon ang lahat ng kaluwalhatian.
At kaya tayo, uh, dahil di, di din natin alam kung anong kayang gawin ng Panginoon sa mga buhay natin. Yung pagpapatira pa po na yan, yung pag, pagpapakumbaba. Sabi nga kung sino ang nagpapakababa siyang inaangat. At naniniwala po ako ano, na we're not aiming naman na iangat ng Panginoon. Pero naniniwala po tayong mga Kristiyano na dahil tayo po ay nagpapakumbaba sa Panginoon, tayo po ay kalulugdan niya at lagi niya po tayong sasamahan. So, ayun po, uh, for me po, it's always ano, uh, pagpapasalamat sa Panginoon yung rebuking, kasi it's a form of love din po. Nire-rebuke po ng Panginoon yung mga hindi natin magandang gawa dahil po tayo ay tao, minsan po tayo ay nakakalimot, nagkakamali, pero to the rescue po lagi ang Panginoon. So, ayun po, it's a reminder to us po na lagi po tayo magpakumbaba sa Panginoon at lagi lang po tayo magmahalan, lagi po natin uh, is, i- iunahin yung pagsamba sa Panginoon at wala po tayong uh, uh, dapat alalahanin ano, sa buhay na ito kung alam po natin na lagi natin kasama ang Panginoon. Ayun lamang po, to God be all the glory po. Amen.
Isang mapagpalang araw po at uh, magbabahagi lamang po ako ng ating Bible verse para po sa ating Bible verse sharing. At nasa Genesis chapter eleven na po tayo. Uh, ito po ay sa Genesis um, chapter eleven verse ten to fifteen. Uh, from Shem to Abraham. This is the account of Shem's family line. Two years after the flood, when Shem was one hundred years old, he became the father of Arphaxad. And after he became the father of Arphaxad, Shem lived five hundred years and had other sons and daughters. When Arphaxad had lived thirty-five years, he became the father of Shelah. And after he became the father of Shelah, Arphaxad lived four hundred three years and had other sons and daughters. When Shelah had lived thirty years, he became the father of Eber. And after he became the father of Eber, Shelah lived four hundred three years and had other sons and daughters. Ayan. Uh, the generation of Shem provide the beginning of the history of God's chosen people. O, diba? God chooses a particular people through which to bless and bring deliverance to entire human race. Ayun. So, sa kanila pala nag-start yun. Diba? Tapos sabi pa dito, ang angkan ni Shem na nagtatapos kay Abraham ay inilagay kaagad kasunod ng nabigong pagtatangka ng mga nanirahan sa Babel na gumawa ng pangalan para sa kanilang sarili. Nagpapakita ito ng kaibahan na ang isang tunay na dakilang pangalan ay nagmumula sa biyaya at pagsunod sa Diyos sa kanya. Ayan. Ayan. So, dito, dapat natin pansinin yung lumiliit Uh, natagal ng buhay ng mga patriarka kasunod ng baha. Diba? No? So, uh, lumiliit yung buhay, nababawasan, di kagaya ng mga noon na like yun, nine hundred, nine hundred three years na sila na, ano, nabuhay, ganun, diba? Tapos, like katulad na lang ng buhay ni Peleg, uh, two hundred thirty-nine taon, ay halos kalahati ng kanyang ama na si Eber na four hundred sixty-four uh, na taon, di ba? No? So, sa mga unang patriarch, ang pagkakaroon ng mga anak sa malalaking edad ay karaniwan sa panahon ni Abraham. So, ayun lamang po.
Ayan, hello po sa ating lahat. Ang babasahin ko pong uh, verse po ngayon ay galing po sa Genesis chapter eleven, verse sixteen to twenty-one. Sa gulang na tatlumpu't apat na taon, naging anak ni Heber si Peleg. Nabuhay pa siya ng four hundred thirty taon at nagkaroon din ng mga ibang anak. Sa gulang ng tatlumpu't taon, naging anak ni Peleg si Reu. Nabuhay pa siya ng two hundred nine taon at nagkaroon pa ng ibang mga anak. Si Reu naman ay tatlumpu't dalawang taon na nang maging anak niya si Serug. Nabuhay pa siya ng two hundred seven taon at nagkaroon din ng mga ibang anak. Uh, yun lamang po. Maraming salamat po sa ating lahat. God bless everyone.
From the book of Genesis, chapter eleven, verse twenty-two to twenty-five. When Serug was thirty years old, he had Nahor. After Serug had Nahor, he lived two hundred more years and had other sons and daughters. When Nahor was twenty-nine years old, he had Terah. After Nahor had Terah, he lived one hundred nineteen more years and had other sons and daughters. God bless.
Good day po, this is Genesis chapter eleven, verse twenty-six to thirty-two. And Terah lived seventy years and begat Abram, Nahor, and Haran. Now these are the generations of Terah. Terah begat Abram, Nahor, and Haran, and Haran begat Lot. And Haran died before his father Terah in the land of his nativity, in Ur of the Chaldees. And Abram and Nahor took them wives. The name of Abram's wife was Sarai, and the name of Nahor's wife, Milcah, the daughter of Haran, the father of Milcah, and the father of Iscah. But Sarai was barren; she had no child. And Terah took Abram his son, and Lot, and Lot the son of Haran, his son's son, and Sarai his daughter-in-law, his son Abram's wife.
And they went forth with them from Ur to the Chaldees, to go into the land of Canaan. And they came into Haran and dwelt there. And the days of Terah were two hundred and five years, and Terah died in Haran. Yun lang po. Maraming salamat.
Tapos
Ayan, isang mapagpalang araw.
Good evening po.
Good
Evening!
Ayan, nasa chapter eleven na tayo ng Genesis.
evening. Ayan, no, sa uh, sa one po, ayan, iisa ang wika, lahat ng ma- lahat nagkakaintindihan. Ayan, yun po yun sa verse one.
Mm-hmm. Tapos yung sa two, uh, nakarating sila, yung sa paglalakbay nila, nakarating sila sa Shinar, uh, patag na lugar.
Sunod. Ayan, Sheena. Mm-hmm.
Mm-hmm. Tapos, uh, naka, naisip nila, napagdesisyonan nila na doon na sila magstay.
Mm-hmm. Ayan, doon na sila maninirahan.
Mm-hmm. Manirahan. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Nagkaisa sila gumawa ng maraming tisa uh, para lulutuin nila yon.
Ayan, lulutuin ng mabuti para tumibay.
Tumibay.
Ayun, yun pala yung process niya para magamit nila yung ano.
Uh-uh. Yan, gagamitin nila yon na ano, na bato
Hmm, at alkitran.
at kiltran. Oo, panggawa ng tore.
Pang-build, oo.
Uh-uh.
Para mas matibay. So, sa four naman, ayan, sinabi dito, halik kayo at, oo.
Nag-uusap sila. Mm-mm.
Ayan, sabi, halik kayo at magtayo tayo ng isang lungsod na may toreng abot langit upang maging tanyag tayo at huwag nang magkawatak-watak sa daigdig.
Ah, ayun. Oh, i-highlight natin yung tanyag.
Ayan, oo, yan, maging tanyag.
Oo, bakit gusto nila yung magtayo ng tore na abot langit pa?
Mm-mm.
Ano, siguro, ano, dati mababa lang yun yung langit. Hindi ganun kataas. Kaya naisip nila na makakagawa sila ng tore na kasing taas ng langit.
Which is nangyayari ngayong mga panahon natin.
Mm-mm.
Mm.
Na umabot talaga yung mga build.
Diba? Oo.
Oh, meron dito sa Korea, abot langit, no. Hindi mo lang makikita yung tuktok.
Eiffel Tower, ganun.
Tsaka ano, aggressive na sila. Aggressive yung mga tao ngayon na, ay, gusto ko maging ganito ako.
Mm-mm.
Gagawa ko na.
Ah, hindi. Tsaka bakit gusto na maging tanyag, di ba?
Mm-mm.
Mm.
Mm-mm.
Para saan?
Mm-mm.
Yun.
So,
Tsaka para, para hindi sila magkawatak-watak. So, parang siguro kung naisip nila na mas marami tayo na nagkakaisa, pag may gusto tayong gawin, mas madali.
mm-mm.
Mas marami, mas kayang-kaya, ganun.
Mm-mm.
Oo.
Dito parang, na, scary to. Kasi, kumbaga, uh, nagdidepende sila sa kanila, sa sarili nila. Diba?
Baka, oh, baka yun yung naiisip na ng Diyos or alam ng Diyos na mangyayari yun, kaya, di ba?
Baka,
Mm-mm.
so dito, ayan, Lord came down to see the tower. Ayun.
Mm-hmm.
Mm.
Yan. Sa chapter six yun.
Mm-mm. Ay, sa five.
Sa chapter five,
Hi.
Mm.
tapos yung sa chapter six, mm,
Mm.
Lord said, ngayon ay nagkakaisa silang lahat at iisa ang kanilang wika. Pasimula pa lamang ito ng mga binabalak nilang gawin. Hindi nagtatagal at gagawin nila ang anumang kanilang magustuhan na hindi na susunod sa Diyos.
Yun.
Mm-hmm.
<laughs>
Yun, di ba? Kaya nakikita na ng Diyos eh. Kaya si God is all-knowing,
Mm.
Mm-mm.
di ba? At ma- sa tao, uh, minsan meron tayong mga gusto, no, na ang akala natin makakabuti sa atin.
Mm.
Pero mas mas nakikita ng Diyos na, ay, pagka nakuha niya to, mapapahamak siya. O, di ba minsan may mga gusto tayo na hindi natin nakukuha.
Mm.
Kasi nga, hindi hindi mapapabuti sa atin yun. Or mapap, mapapahamak tayo sa ganun. Kaya minsan hindi rin siya ano yung, hmm, ano ba yan, hindi binigay yung prayer ko.
Mm.
Di ba?
Mm-mm.
Kasi hindi naman pala no ang sagot dun eh.
Kasi
Mm-mm. Wait ka lang.
Di ba? May, oo, may wag-wag
Or,
tama para sa'yo.
yan. Merong mas maganda, di
Oo.
mm-mm.
ba?
May tamang way.
Mm-mm.
Ah,
Sa seven?
seven. Ah, si uh, Lord, ah, si Lord pa rin ata yung isa ito. Ang mabuting bumaba tayo at guluhin ang kanilang wika upang hindi sila magkaintindihan.
Mm.
Oh, tayo, may kausap ang Diyos, di ba?
So, yun.
Hindi siya mag-isa.
Mm. May kausap siya.
Hmm. Like nung, nung sinabi niya na lalangin natin ang mundo. Natin, may kasama rin siyang naglalang noon.
Mm.
Pati this time, tayo din. So, ano, may kasama din siya na bumaba at saka ma- na, na nag-confuse.
Mm-mm. Dun sa wika.
No?
Mm.
Oo.
Alam ba kung sino yun?
Yes.
Siya rin.
Ah, dito, nag, dito nag-start yung sinasabi mo na yung <laughs> habang kinoconstruct yung tore.
Hmm? Oo. Oo.
Oo.
Na, hindi na ba, anong
<laughs> Yan ang sabi.
Pagbaba na ni Lord eh.
nagba-Bible study ako nun sa mga Adventist, hindi
Nung bata pa daw siya, oo.
Mm.
Adventist sa high school.
Mm.
May Bible study kasi. Yan, pinag- pinag-aralan namin yan na nagbibuild sila ng malaking tower tapos may nag, doon sa pinakataas, may sinabi kasi siya na meron siyang kailangan na gamit.
Yun ay ginulo na sila. Sa baba, sa bulungan.
Oo, siya, bulungan yun.
Kasi
Hanggang sa nagkamali yung pagsabi na doon sa baba. Tapos nung kinuha na sa baba, i- i- inakit sa taas, hindi naman, oo.
inakit sa taas, mali na.
Nagalit yung nandun sa taas. Hanggang sa nagsabi ako ng di maganda sa'yo.
Iba-iba na.
Ah.
Siyempre magagalit ka, masasabi ka hindi maganda rin kay ate. Kasi sa kanya, nag, ano, di ba, sa, sa kanya mo binulong yung ano, tapos
Oo. Oo.
Mm-hmm.
Iba.
inisip mo, baka mali yung sinabi niya, gano'n.
Mm-mm.
Okay.
Yun, dun yung, ano, nagkaaway-away sila
Nagkagulo-gulo sila.
Ah, dahil iniba-iba na yung language nila.
noon. Oh, tapos nung nakita ni Lord na nagkaaway-away sila, iniba niya yung salita ng mga tao niya para,
Oh. So, pwede rin make sense.
Oo.
Oh.
Ah, pwede din siya.
hmm,
Hindi naman.
Baka yun ang mas madaling i- i- i-instruct sa ta sa ano.
oh, hindi yun talaga yung kwento. Tingnan mo, alam mo yung Youth Bible mo?
Oo.
Oh, nakasulat siya dun. Pero hindi ko kasi yes.
Ay, taray.
Hindi ko lang alam kung saan,
Ah, mm-mm.
Feeling ko kung sa youth siya, yun yung
ano.
Oo.
Madaling
pinaka-way na mas madali.
Oo, madaling
Yes, yes.
ipaliwanag, oo, sa mga bata.
explain.
Example, oh.
Oo. Yan. So, anong chapter na tayo?
Eight.
Eh,
Eh, at At ginawa ng, nga ito ni Yahweh sa buong daigdig.
Yan. Mm. Oh, sa, sa chapter eight niya ginawa yun, yung mga sinabi niya.
Mm-mm. Kaya natigil ang pagkatayo ng mga lungsod. Ayan.
Mm-mm. Tapos yung si Babel,
So, hindi na nagkaroon.
Mm.
Babel yung itinawag dun sa city na yun dahil uh, yung ano niya, yung meaning niya, Gate of God.
Mm-mm. Meron palang ganun before na meron palang tinatawag na ganun. Ganun.
Mm-mm.
Ayan.
Parang may ano lang.
Ayan, yan. Dito ginulo ang wika at nagkawatak-watak ang mga tao sa buong daigdig.
Parang may araw. Sa buong daigdig.
Mm.
Whole earth. Yan.
Kaya nagkaroon na tayo ng mga ibang language like may Spanish na, may Tagalog, may mga
Yung Korean, yung Tagalog.
Uh, kaya wag na, wag na tayo magtataka na paano nangyari yun, no? Doon sa pagpumunta ka sa Europe, iba na yung salita.
Mm-mm.
Pagpunta mo ng
Oo.
Iba pa rin.
Pinas, pagpunta mo ng Japan, no?
Oo.
Mm.
Mm-mm. Totoo.
Oh, alam mo ba yung kwento ng bakit iba-iba yung itsura natin?
Pero, ano, may naisip ako.
Ano?
Idadagdag ko lang kasi, di ba, minsan, hindi kailangan ng salita eh. Pa, minsan nga mas dangerous yung nagka, salita na nagkakaintindihan.
Mm-mm.
Uh, na may napanood lang ako kasi yung, ano, na, babae at lalaki, na na-attract sila sa isa't isa.
Pero hindi sila nagkakaintindihan.
Pero hindi sila marunong ng salita. Hindi sila nag-aaway.
Oo, oh, ang galing nila.
<laughs>
<laughs>
Wala silang pag-aawayan. Oh, magla-love lang sila palagi, di ba?
Okay.
Ang cute.
Kung ano lang yung masaya lang sila palagi. Tapos,
Basta pagkatawa ko, tatawa lang siya. <laughs> Ganun yun.
Pagalit siya, galit ka din, ganon.
Pag galit siya, kailangan galit din ako. Ganun yun.
hindi sila mag-aaway.
Oo.
Yan. Tapos ayun, sa, sa chapter ten na, ano na eh, yung sa, yung salinlahi na ng from kay Shem, di ba, yung sa anak ni Noe na si Shem, to kay Abram.
Mm. So, ayan ako, meron din ako dito.
Ah, ayan.
Yun, yun nga, sabi dito, the generations of Shem provide the beginning of the history of God's chosen people. Ayan, God chooses a particular people through which to bless and bring deliverance to the entire human race. Tapos, dun din kay, ano, sa angkan ni Shem na nagtatapos kay Abraham, ay inilagay kaagad kasunod ng nabigong pagtatangka ng mga nanirahan sa Babel na gumawa ng pangalan para sa kanilang sarili. Nagpapakita ito na kaibahan na ang isang tunay na dakilang pangalan ay nagmumula lang sa biyaya at pagsunod ng Diyos sa kanya. Kumbaga yung mga sumusunod lang sa Panginoon, yung kumbaga pagka gino-glorify natin yung Lord, di ba?
Mm-mm.
Uh, yun yung magbibigay sa atin na ma- makamit natin kung ano yung gusto natin, na baka gusto rin ng Lord.
Mm-mm.
Kailangan uh, ikukonsulta natin sa Kanya. Kasi kung, kung sa atin lang, hindi talaga siya uh, magtatagumpay.
Mm-mm.
Like ito, pa, uh, dahil nga sa sariling kagustuhan lang nila, di ba? Uh, hindi to, kumbaga hindi siya magiging matagumpay kasi wala ang Lord.
Mm-mm. Mm-mm.
Yun.
Mm-mm.
So, yun siya.
Yan po.
Ayun, any, mm-mm.
May, may dagdag pa.
Ikaw, may sinasabi ka na.
Anong, ma- baka may reflection kayo dun sa sinasabi ng mensahe?
<laughs> Ang layo kasi nung sinasabi ko, <laughs> wag na yun. Next time na lang yun, pag yun na yun ang
<laughs> Next time na.
Oh, eh, kunyari, kunyari, sa, sa atin tayo bilang tao, di ba meron tayong mga kagustuhan, like yung iba gustong sumikat, gustong
topic.
Mm-mm.
ano. So, dito parang pinapakita nga yung ano ng Lord. Kumbaga,
Parang sa ano naman kasi, parang sa sa nakasulat naman, okay lang, parang okay lang naman na, na yung gustuin mo, okay lang naman na makuha mo. Pero not too much. Kasi too much, kasi pag too much na, greed na yung lumalabas.
yes, tama.
So, sa kaaway na yun.
Oo.
Mm-hmm. Oo.
Tsaka kung hindi ka mabait, hindi bibigay ni Lord sa'yo.
Eh, di magpakabait tayo. <laughs>
Oo, tama.
Tama. <laughs>
Thank you po.
Diba?
Ayan.
God bless us.
God bless you
Ito
Bye!
all.
yung chapter eleven
Bye.
<laughs>
namin. Bye!